Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano, kasamang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Pinakilos na ng Department of Transportation o D O T R ang binuong task force para imbestigahan ang di umano'y bomb threat sa Metro Rail Transit o M R T three. Ang banta ay kumalat sa social media araw ng Biyernes, September eight, na iniuugnay sa isang Japanese lawyer na nagngangalang Takahiro Karasawa. Sinabi ni Transportation Secretary Jaime Bautista na hindi maaaring baliwalain ang ganitong impormasyon kaya agad silang bumuo ng Interagency Task Force katuwang ang Philippine National Police o P N P at Department of Information and Communications Technology o D I C T. May kahalintulad din na banta ang kumalat sa ilang lugar sa South Korea na ginagamit din ang pangalan ni Karasawa na mariing itinanggi ng abogado. Aabot ng one point three million na mga miyembro ng public transport ang makikinabang sa ipamamahaging fuel subsidy ng gobyerno. Sinabi ito ng Department of Budget and Management o D B M matapos kumpirmahin na inaprobahan na ang paglalabas ng tatlong bilyong pisong pondo para sa naturang ayuda. Ayon kay Budget Secretary Amenah Pangandaman, ang pondo ay nakapaloob sa Special Allotment Release Order and Notice of Cash Allocation ng Department of Transportation para sa Fuel Subsidy Program. Pinakamalaki ang matatanggap ng operators ng Modernized Public Utility Jeepneys at Modernized Utility Vehicle Express na nasa sampung libong piso. Aabot naman ng six thousand five hundred ang makukuha ng drivers at operators ng traditional jeepney, public utility buses, minibuses, taxis at iba pang transport services. Pinirmahan nina Pangulong Ferdinand Marcos Junior at Australian Prime Minister Anthony Albanese ang isang bagong strategic partnership na magpapalakas sa ugnayan ng dalawang bansa. Ang Joint Declaration on Strategic Partnership ay kasunod ng bilateral meetings ng dalawang opisyal sa Malacañang. Ang Joint Declaration on Strategic Partnership ay kasunod ng bilateral meeting ng dalawang opisyal sa Malacañang. Sa joint statement, sinabi nina Marcos at Albanese na ang kasunduan ay lalong nagpalakas at nagpatibay sa ugnayan ng dalawang bansa. Nakapaloob sa kasunduan ang suporta ng Australian government sa kapayapaan at katatagan ng rehiyon ng Mindanao at limang taong programa para sa pagpapaunlad ng rehiyon. Para sa Kidlat News Updates, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
Atin niyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.